Na guys. Ready to eat na to guys. Sarap, sobrang sarap. Tikman natin. Patikim ng konti. Tignan. Mmm, sarap. Magandang umaga sa inyo guys. Dito na naman kami. Nagluto kami ng atsara. Ito na ang atsara namin. Ito na. Sarap to. Magandang, magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan. Dito na naman ako sa ating munting kusina. Tayo ay magluluto, maggagawa ng atsara. Ito ang papaya namin. Parang hinog na siya pero okay pa naman. Ito ang mga sangkap natin. Uh, vinegar, Datu Puti. Uh, ito ang asukal natin. Ito ang mga sangkap natin gagamitin. Carrots, ahos, um, bawang. Ay, hindi. Ito na guys. Ano na natin sa ano. Ito na guys, start na tayo. Ilagay ko na to vinegar. At saka little salt, black pepper. Ay, ubusin ko na lang to lahat. Parang kulang ng vinegar.
Ano ko ninyo?
Isunod na ito lahat. Sabay-sabay na. At haluin. Ay, nakalimutan guys. Sorry. Asukal muna. Paano na to? Sige na lang. Sorry guys. Nakalimutan, dapat asukal bago ang mga sangkap. Sorry. Pero okay pa rin. Na-mix pa rin. Ito guys. Pwede na to hainin.
ten minutes.
Ang malaki na naligo ni Mark.
Ito na guys, i-mix na namin. Wow, sana may ano to, slice na pineapple, pineapple slice at saka uh, raisin yung ano ba. Sarap, grabe.
Ito maglungag man ko.
Grabe, ang sarap.
Ito na Juby pagtali. Maglungag.
Tikman natin guys. Mmm, sarap.